So, eto na guys, nahiwa na namin ang aming potato. Okay, ito ang tinatawag na fries. French fries potato.
Haring Bangis!
Uy, Jay, nandito ka.
Ano ba pwede ko ipalit sa kanin?
Pwede mong ipalit sa kanin.
Oh.
Sakto-sakto yung tanong mo.
Bakit, boss?
Meron tayong kamote.
Uy!
Kamote ang pwede mong ipalit sa kanin.
Kamote.
Oo, eh, magtatanong ka na naman, eh, anong pwedeng luto dito?
Ano, boss?
Siyempre, napakadali lang. Gagawin nating masarap ang kamote na ito. Okay, napakadali lang.
Anong luto niya, boss? Anong luto?
Hihiwain mo lang siya, tapos gagawin mo siyang parang french fries.
Uy.
I-air fryer natin para malutong. Siyempre, parang nag-i-snack ka.
Uy, ano?
Hindi mo namamalayan na pumapayat ka na habang kumakain ka ng masarap na kamote fries.
Oo, boss. Oh, yun. Sarap talaga niyan.
Sige. So, ayan, hihiwain ko muna to. Siyempre, unang-una, pwede mong tanggalin yung balat kung gusto mo. Pwede ring hindi na. Kasi ang balat, kung alam nyo, masarap din ang balat. Lalo na pag naprito, pag na-air fryer yan. So,
Siyempre.
medyo matigas lang to. Siyempre, dapat naggi-gym ka para mahiwa mo yung kamote. Ayan, oh, sarap oh.
Uy, sarap niyan, oh.
Ito ang white kamote. May magtatanong dyan, Haring Bangis, anong klaseng kamote bang pwede? Kahit ano, basta kamote. Okay? Pwedeng kamoteng kahoy, pwedeng kamoteng baging. Maraming klase ng kamote.
Yung dilaw, boss, pwede rin eh. Oo, masarap yun.
Mismo, pwede rin yun. So, ayan. Hihiwa-hiwain lang natin yan. Okay, yan. Siyempre, magdi-dinner na tayo. Anong oras na ba? Ayan, oh. Pakita mo, Jay. Ayan, oh. Ganyan lang ang hiwa niyan. Ayan, oh. Parang french fries talaga. Pero kung gusto mo talaga ng malutong-lutong, pwede mong anuhin to. Hiwain pa ng mas manipis, okay? Yan, oh. Yan, oh. Nipis niyan. Sobrang nipis niyan, okay?
Uy.
Pero mag-iingat lang kayo kasi baka mahiwa ang inyong mga daliri, okay? Ako talaga sanay na kasi ako dito. Tapos lalagay mo dito, bababara mo lang siya ng tubig, napakadali lang. Yun, oh. Kita mo ba yung mga ganyang galawan?
Ay, grabe ah.
Grabe, pang chef.
Eh, pala nagluluto ng ano, pagkain nyo?
Mismo! Ako talaga. Siyempre, hindi mo kailangan magpaluto sa iba. Kasi baka mamaya lagyan nila ng sugar.
Uy, yung nga, tama, tama.
Yun ang mali.
Ay, mahirap talaga dun.
Hindi yun. Huwag kayo masyadong mag-aasukal kasi nakakataba yun at saka delikado sa health ang asukal.
Nako.
Okay? So, yun, alam mo na.
Oo naman, siyempre, boss.
Sige, hihiwain ko na to. Tapos, after neto, tignan mo, gagawin ko. I-air fryer natin yan. Okay? Tapos, mamaya kakainin na natin ng buong buo.
Uy, masarap yun ah.
Masarap talaga yan.
Buong buo.
So, ayan, hugasan mo rin yan. Siyempre, may mga dagta pa yan eh. Okay? Tapos, punta na tayo sa air fryer. So, eto na guys, nahiwa na namin ang aming potato. Okay, ito ang tinatawag na fries. French fries potato. Dapat pala wag masyadong ano, no? Para maluto yung mga ila-ilalim.
Oo, sir.
Wag masyadong punuin. Oo.
Chat level lang, level.
Level lang, level. So, ayan, ito, subukan muna natin to. Ayan, napakalupit. Dito natin lalagay yan sa ating air fryer. Yan. Lagay mo lang yan dyan.
Yun! Nadali! Okay? So, sasara mo lang yan. Then, ayan. Antayin lang natin yan. Then, so, ayan guys, eto na ang ating kamote fries na in-air fryer natin. So, eh, kung makikita nyo, sobrang sarap po. Medyo malutong-lutong to guys. Sobrang sarap, sobrang lutong. Hanap ako ng malutong ha, tingnan nyo. Pakinggan nyo mabuti. Ito. Yun, sobrang sarap. So, eto, kakainin ko ngayon.